Ayan mga pare ko, try ni Sir Christian ang ating Austron M six Max. Ayun oh, umaarangkada na kaagad. Ayan. <laughs> Ayun, nawala Sir Christian. Umikot doon oh. Umuulan pa mga pare ko. Ayun oh. Woo! So ang ating Austron M six Max, isa sa pinakamaangas na model ng VinToys Electric Scooter. Okay, and then dual motor to na merong sixty volts. Ayan. Actually si Sir is marami na rin siyang electric scooter. Ayan. Ayun oh. Ayan siya pupunta. Fresh na fresh from Korea. Tama ba, sir?
Yan.
<laughs> Kauwi pa lang yan.
Magahian lang.
Galing airport and then dumiretso na dito sa VinToys Shop, mga pare koy. Okay ba, sir?
Okay lang, ma kabaguhan ko sa steering damper niya.
Ah, ah okay. Nabaguhan siya sa steering kasi may steering damper na to. Ayan. So umuulan na, sir. Lagay natin sa sasakyan mo. Thank you, sir. Ah. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome back to Philippines. <laughs>
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.